Kita-kita niyo pa, nandito pa na naman po tayo sa video pa natin ngayon. Let's start! Meron po tayong laro na hindi po na ano, diba? Nalalaro ng ilang ano, matagal na. Kaya ito, Dude Theft Wars. Lalaroin ulit natin itong Dude Theft Wars. Single player pa rin po. Pero meron pa akong bad news. Nawala po yung pera po natin. Naging 300. Intro na naman. Wow! Ganda ng sunglasses niya. Ni. Di ba po, sinabi ko po kanina na nawala ang pera natin. Naging $300. Magnanakaw ulit tayo ng sasakyan. Yun yung gagawin natin. Yun yung goal natin ulit. Ay, yung Bigfoot.
Hindi ko makita.
Makikita. Ay, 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 ay. So, meron na din po palang bagong structure dito sa Dude Theft Wars.
Pumara tayo dyan sa cars.
Kung alam niyo lang po, meron po tayong ano dito. Meron tayong bagong structure dito sa Dude Theft Wars. Pero hindi pa nakikita sa maps. Ano naman si Mr. Ano, Slap.
OMG, this bad boy could fit some spaghetti in it.
Bad boy ba yan?
Ni, hindi ba spaghetti? $2! Kaya gusto mong ibibigay mo sa akin, ikaw.
Ano na naman sinasabi mo?
Ah! Ano to? No. Ito na lang Bigfoot kaya yung ano yun natin. Kasi wala naman itong ginawa eh. Yan.
Lagi ka na lang ganyan!
Yan. At least meron na tayong pera. Bakit ayaw? Uy, bakit ayaw? Ano to? Ah! Ah! Ano to? Chicken car na lang. Meron tayong ano yun dito na ano. Eh, ito yung sinasabi kong bagong ano. Nandito yun eh. Dito yung sinasabi kong bagong structure.
Matito yun! Aray ko! Ni, ano ba?
Ano ba yan? Lagi na lang.
Peno. Peno. No, ano kaya to? Ito na kaya lang kaya. Duduta!
Kumusta ka na dyan? Ha? Ha? Hindi ka nagsasalita.
Duduta! Ito.
Beast daw siya pero lightning ball.
Ito ba yun? Kaya to. Ito yung ano. Viper. Scarf. Ano yung na, ano ko, naririnig ko? Basta magnakaw na lang tayo. Sasakyan. Mamahalin para ma... Yung bag. Mamahalin na sasakyan bibenta natin. Meron kaya tayong mamahalin sasakyan dito? Sana meron. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Chicken ka nga talaga. Aray! Kapag meron. Ay, ito.
Wag na nga yan.
Meron pa ba tayong ano dito?
Doon tayo pumunta sa Glorious Burgers.
Dito kayong ano. Magnakaw din tayo dito para meron tayong dagdag pera. Yun. At tapos, punta tayo dun sa ano. Diyan. Diyan sa bundok. Oh! Nandito tayo sa bundok. Ano muna tayo?
Ano ba?
Ay, ano ba? Saan na yun?
Ito, ito, ito. Nilapit pala. Muscle car. Muscle car yung tawag dito eh. Kasi parang may mukhang muscle eh. Ang mukha niya yung muscle. Ano, galing mag-drift. Hindi ko.
Tingnan mo naman kasi ang lakas-lakas niya kaya siya tinawag na muscle car.
Ah!
Aray ko po.
Okay, nandyan tayo.
Bakit inislap mo na naman? Ang ganda-ganda na nga yan, oh.
$30 lang? Kaya.
Magbigay tayo money. Joke lang.
Ano ba yan? Naghanap pa tayo ng isa pang sasakyan. Diyan sa police station. Bangan natin. Naghapon na, oh. Ni. Dito, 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 dito. Tapos uwi na tayo. Yan, popo car. Popo car.
Boom, astig.
Yan. Ito ba yung ginamit sa paghuli kay Richie? Ito na lang yung last na sasakyan na natin. Yan. Last na sasakyan na ibebenta natin.
OMG, this bad boy can fit some Uganda knuckle.
Laki, malalaki na. Ano? Bayad ka kanyan. Ayun. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Saan nga ba tayo? Malayo ah. Ayun na, medyo malapit lang pala. Yan. Ay, malapit na tayo, malapit na tayo. Oh! Aray ko! Diba? Ayan. Salamat po sa panonood. Like and subscribe.